Hello po guys! Welcome back po sa ating channel. So, today guys, by the way pala guys, kasi marami sa inyo ang hindi nakahanap ng, mahirap hanapin po yung aming YouTube channel guys. Pero yung name po ng aming YouTube channel is The Green Family guys. So, ang picture po noon ay picture ng tatlo kong anak, at saka yung husband ko, at saka ako. So, may nag-ano talaga kung nasaan daw yung ano. Kasi from 1 subscriber, nagiging 7 subscriber na siya ngayon. Mga 4 months ago ata ko siya ginawa. So, 7 subscriber na ako from 4 <laughs> months, guys. So, merong improvement kahit konti, no? So, today, guys, June 28 pala, guys. Today is our 9th wedding anniversary ng aking husband, guys. So, nang 9th na kami, guys. Malapit na kami mag 10 years. And more years to go pala para sa amin. And then, so far, guys, in our 9 years, guys, hindi pa talaga kami nag-away ng... Seldom lang kami nag-away, guys. Maybe once in a year lang kami nag-aaway siguro. <laughs> May tampuhan, pero ano man, kanang hindi talaga seryoso. Like, tumatawa lang afterwards, no? So, <clears throat> we've been, ano, in a good relationship ng aking husband. We have been understanding to each other, patience to each other. Lalong-lalo na siya, very patient talaga siya sa akin. Napakapasensyoso talaga ng aking husband, guys, no? Yung aking buhok, guys, oh, basang-basa. Kasi naligo ako kaninang umaga. Tapos, hindi ko siya na blower, na dry. So, basa hanggang ngayon. This morning pa ito. Ano nang oras ngayon? 5 o'clock na. So, hindi ko siya inaano talaga sinusuklay kasi nangangalaglag yung buhok ko. Nangalaglag. It's always like that. Nangalaglag yung buhok ko, guys. Basa pa naman itong ano. Super stress siguro ako. Meron akong high stress hormone. <laughs> Nangalaglag. So, sa aming anniversary, I wasn't expecting, guys, na <laughs> magre-regalo ang aking husband. Although, nagre-regalo naman siya, like flowers. Last year, flowers lang ata yung regalo niya sa akin last year. I can't remember. But this <laughs> time, guys, kasi sinabi ko sa kanya, <clears throat> pabiro lang sinabi ko ba na, "Oh, you're not so sweet anymore. Nagbago ka na." <laughs> Like, blah, blah. Pero hindi yun seryoso ka kasi very sweet po yung husband ko, guys, at very generous, pasensyoso. So, this morning, I was surprised, guys. This morning, pagdating niya galing sa work, nagbigay siya sa akin ng, tiriring, wait. <laughs> So, nagbigay siya sa akin ng regalo, guys. So, itong, na-surprise ako sa kanyang floweret. <laughs> Ding! So, I received a bouquet of flower, guys, from my dearest husband. Ang ganda-ganda, oh. Yan, guys. Mag-picture tayo, guys, B. No? Asan ba yung picture? Yan ba?
Nakuha ba? I'm not sure. At yan po guys. Tapos, another gift from him is itong Guess na bag. Yan po guys. So, nag-sneak out siya guys. Like, andoon ako sa op shop sa ukay-ukay dito guys. Tapos, yung husband ko naiihi siya. So, pumunta siya sa mall. Kasi malapit yung op shop at saka yung mall. Naglakad lang siya papunta doon guys. So, napumunta din siya sa TK Maxx. Kung saan yung mga paborito naming pang ano ba, pambili ng regalo. So, binilihan niya ako ng <clears throat> toiletry bag guys na Guess. So, dalawa po siya oh. Guess. Isang maliit at saka isang malaki. Yan. So, sabi niya, sa akin na yung malaki, sa kanya yung maliit. So, ito ay toiletry bag. Pwede din siya gawing wallet ba? O, lagyan ng ano, mga resibo ng ating padala. <laughs> Okay, so yan po guys, ang second na ano niya, regalo niya. Tapos, today din guys, good timing talaga kasi yung wedding ring ko ilang years, maybe 5 years na hindi ko na siya nasusuot kasi tumataba kasi tayo dito sa Australia guys. Nung dumating ako dito sa Australia, I'm only 43 kilos. Pero ngayon nasa 56 ata ako. I'm not so sure na hindi pa ako nagtimbang. Pero nandyan na. So lumaki talaga ako guys nang dumating ako sa Australia. So yung wedding ring ko, hindi ko na siya na-wear. So we went to his friend na may-ari ng jewelry shop at gumawa din ng aming engagement ring at saka wedding ring. So pina-adjust namin guys yung aking wedding ring at saka engagement ring. So ngayon ay isusuot ko na po siya. At ngayon din tinawagan siya ng kanyang friend na pwede nang i-pick up. So good timing talaga na it's our anniversary day and I have our engagement ring and wedding ring. So ito po yun guys. Hindi po siya silver guys. Hindi po yan siya silver. It's pure white gold. White gold siya. Mano siya guys, kanang mabigat siya. No? I'm not sure how much is the one, pero sabi na ano, this is thick. Very thick yung kanyang pagka white gold. Yan, white gold tsaka diamond. Ano ba? Hindi siya masyado na, no? So, diamond po yan siya guys. Wala tayong ano. So, yan po ang ating, mabigat siya. So, yan po ang ating engagement ring. Before, hindi ko po ito nasusuot guys kasi ano siya. Ngayon, masikip. Hanggang dito lang po siya guys. Ngayon, na isusuot ko na po siya. So, ganyan po. Look. It's a white gold. And then, ang ating wedding ring, I believe, this is my wedding ring. White gold din siya at saka may mga diamonds. Sabi nga nila, diamonds are forever. Forever. So, gusto ko talaga yung yellow gold, guys. Pero sabi naman daw, sabi nila, ang white gold daw is rare. Very rare siya na, ano, Na gold kasi special made talaga ang white gold. Yun ang sabi ng jewelry. At saka may tatak din ng kanilang name ito, guys. Ng kanilang shop. Nilagyan nila ng tatak. Na pag may-ari talaga or sila ang gumawa nito. So that one, oh, mabigat din. So this is my wedding ring. So yan po, guys. Naisusuot ko na po siya, guys. Before, ilang years, hindi ko talaga siya masuot kasi ang sikip-sikip po. So yan po, guys. <laughs> Yan lang po. I-flex ko lang po yung aming wedding anniversary gift ng aking husband, guys. 9th year of putting up with each other. <laughs> We, ano, and loving each other and fighting each other. Pero hindi kami nag-aaway, guys. Wala na, parang kung tumatanda tayo, ayaw na natin mag-away, no? Kasi yung husband ko, ayaw din niya ng ano, pag inaaway mo siya or may ano ka sa kanya, guys, hindi yan, ano, hindi yan kumikibo. Nag-ano lang yan, kanang keeping busy lang niya siya para ano, para hindi, pag ako galit sa kanya, hindi yan kikibo siya. Very quiet person. So, yun lang po, guys. Maraming salamat po, guys, sa inyong panonood sa aming video, lalo-lalo na sa aking mga subscribers. I think 7 subscribers natin at ang latest na nag-subscribe sa ating channel ay si Ma'am Uyang sa kanyang Uyang TV Vlog, no? So, hindi ako masyadong nag-YouTube, guys, o nanonood ng YouTube kasi super busy nga ako dito sa bahay at saka sa anak ko. So, pasensya na po kayo. One day, mapapanood ko din yung mga videos ninyo. Maraming salamat po, guys, at salamat po sa pagtangkilik sa ating video. Please like and subscribe at saka i-share na rin po ninyo para marami po ang mag-subscribe, di ba? Baka umabot tayo ng 100 subscribers. Ang layo pa. <laughs> Goodbye!